Good morning mga kaibigan. Live tayo ngayon dito sa Barangay Santa Lucia na kung saan dito nga ngayong araw isinagawa itong Oplan Kaayusan. At kung inyo makikita ay dumating na ang ating Vice Mayor Dodot Jaworski upang nga sa ganon makausap at makita itong isinasagawa nga Oplan Kaayusan at makausap ang mga residente na may nais idulog dito at ipaayos sa kanilang lugar.
Sabi ko sino yung nagpapayo na to? Hindi ko makita. Ikaw pala.
At dito mga kaibigan, makikita na rin natin ang Barangay Council ng Barangay Santa Lucia.
Paparoon si ano. Pero yung sa ano po, sa pinagbuhatan, may ikakasa po sana ngayong operation. Kaya lang, kinancel po ng MMDA. Gawa po sa weather condition. By next week lang po. Pero yung operation.
Thank you. Good, good. Morning. Morning, morning. Mga tao nagtatago sa ulan. Morning. Patuloy dyan.
Guys, At mga kaibigan, dito nga atin na rin na nakita ang pagdating ng ating Mayor Vico Sotto.
Magandang araw kasi alaga ng ba? Good morning, Mayor.
At dito nga mga kaibigan, nakita na rin natin ang pagdating ng ating Congressman Roman Romulo.
Ay, good morning po.
Morning, Kong.
Morning.
So yan mga kaibigan, dito nga po inyo nang makikita ang ating Mayor Vico Sotto, Vice Mayor Dodot Jaworski at gayon na rin po ang ating Congressman Roman Romulo dito sa isinasagawa nga Oplan Kaayusan sa Barangay Santa Lucia.
Wala, hindi ko napansin.
Wala pa yan.
Ay, sir, salamat pala mo. Eh, ikaw pa. Hindi pa nga pala papagawa eh. Ay, bumalik sa akin. Bumalik sa akin, may error daw dun sa ano, sa police report. Birthday niya. <laughs> Yung birthday.
So ay mga kaibigan, medyo lumakas na rin ang ulan dito sa ating lugar.
Sige, sige, sino muna kayo ha? Ngayon, hindi po. May schedule pa po. Thank you. Okay po. Dating engineer natin. Soriano po. Okay, oo, kamusta? Bakasyon lang.
Tumawag kasi sa akin, kaya
Dating sitio pa. Okay. Sige. Engineer? Dati po sa city. Oh. Matagal na kayo sa ano? Matagal na rin.
Sir Vicente, good morning po. Maraming salamat sa inyong panonood sa ating live update ngayong umaga.
Dito kayo. Bakasyon na tayo. Pero Santa Lucia kayo dati? Ha?
Wala, wala, wala.
Patinig lang. Morning! Po. Umaga.
So far, wala pa naman tayong na reports na hinihiling ng mga residente dito sa lugar na ito. So, ginagawa na namin ngayon ng City Government ng Pasig ay ang pagde-declog ng mga drainage system.
So ayan mga kaibigan, hanggang dito na lamang po muna itong ating live update ngayong umaga dito sa isinagawang Oplan Kaayusan. Maraming salamat po sa inyong pagtutok at panonood. Muli ito po si Elisa Legaspi ng Pasig News Update.